This Christmas gift.
Yeah, you like it? No problem.
Thank you.
In my life, that you're the reason I love this culture. I love your culture because of you.
Bago tayo magpatuloy, siguraduhin nakasubscribe ka na at notification on para updated ka sa ating mga proud Filipino Moments video.
Nag-abroad ka, kahit papaano kung may Middle East ka, nasa 20 ka eh. Yung iba nga, may 30 pa eh. 'Di ba? Dumodoble yung sweldo mo ron, katulong ka lang dun, katulong ka lang. Yun ang sabi nila, katulong ka lang. Eh kung ako, papagkakatulungin mo, tapos minimum ako dito sa Pilipinas, puta, kaysa magtiyaga ako sa 8 mil dito, na yun yung sweldo ng katulong dito sa Pilipinas, doon na ako sa abroad, 20 mil pa.
Ano pong masasabi niyo sa mga taong nagsasabi na nag-abroad nga, katulong naman?
Ano po, para sa akin, ano lang, deadma lang. Kasi ano, lahat naman tayo kahit katulong eh kung meron kang ano sa buhay, meron kang gustong gawin, maano mo yun, ma-achieve mo yun.
Yeah, hindi niyo lang alam. <laughs> Masaya ang buhay, katulong din eh.
Sagot!
Dahil kahit nahihirapan, at least, charot! At saka ako sa Pilipinas, ay di kahirap naman ang buhay ng trabaho. Ay pag ikaw nandito, kahit kaunting oras, pumunta ka lang sa iyong amo, merong kang part-time, eh di ano na. Tsaka malaki ang tulong talaga ng Paris sa mga Pilipino kagaya po natin dahil kahit tayo ay may natapos dito sa atin, kapag nandito na tayo sa Paris, kumbaga hindi na yun titignan eh sa pagiging porsigido mo na lang at sa determinasyon mo kung paano mo i-lift ang sarili mo at ang buhay mo.
Katulong naman, sa akin okay lang na maging katulong ng France kasi na-provide ko naman lahat ng mga needs ng family ko and kung ano yung mga likes ko, nabibili ko and nakapag-invest pa ako even though katulong lang ako dito sa France. Pero yung na-invest ko naman, para naman akong pag-uwi sa Pilipinas, mas more pa sa katulong yung nakukuha ko.
Kapag abroad nga, katulong naman.
Oh no, hindi po ganun. Kasi dito po sa atin, ang katotohanan po niyan, though marami po sa atin na mga nakapagtapos ng pag-aaral at marami na rin mga, alam niyo yun, marami mga nakapagtapos ng pag-aaral na hindi nagamit yung kanilang mga profession. Pero I'm telling you, dahil po sa sipag at tiyaga at dedication ng mga Pilipino, kaya talagang ang kanilang pamumuhay, hindi lang dito sa Paris, kundi sa Pilipinas ay umangat na po. So, ayun po. Yun po ang ating mentality na katulong lang or taga-serbisyo lang, hindi po yun ang mahalaga po doon, kung paano mo gawin ng tama at kung paano ka paunlarin yung sarili mong pamumuhay. So, yun po yung mahalaga.
Kapag abroad naman, nakapag-abroad nga, katulong naman, why not?
Ano namang masama doon and I'm proud of it. Actually, nile-level tayo ng mga trabaho nila. Kasi nga dito, isa sa mga ano nila is egality. So, anong masasabi mo kahit katulong ka? Tayo yung best na kailangan ng mga amo, no? So, and I'm proud of it. Hindi ako nahihiyang katulong ako.
Yes.
Ako yung nagpapalinis ng bahay nila at lahat ng kailangan nila sa akin nila tinatanong.
True. Sasabi niyo sa mga taong nagsasabing nag-abroad nga, katulong naman.
Ay, okay lang yung maging katulong. At least euro ang kinikita na po namin dito, di ba? Kesa naman marami nangangatulong talagang hindi naman kumikita ng malaki. Pero dito, sapat na at nakakatulong sa pamilya.
Sabi niyo sa mga taong nagsasabi na nag-abroad nga, katulong naman.
Ay, okay lang yun. Mas masarap nga maging katulong eh, di ba? Dahil unang-una, alam mo kung paano ka makibagay sa mga maliliit.
Ay naman, kung walang katulong, walang kayamanan, di ba? Ayun, so hindi lahat ng ano, hindi lahat ng I mean, lahat ng kaya tayo nag-a-abroad, 'di ba? Para talaga sa mga family natin. Though ako, I'm blessed kasi kasama ko ng pamilya ko dito, ano. But it's not so easy na mapunta po bilang OFW, hindi ganoon kadali. So kailangan mong maraming marami talaga maging very courageous ka sa buhay. Kasi maraming taong nadidepress kapag mga bagay na hindi na nila nakakayanan. Lalo na tayo dito ha. Sabi ko nga po, may mga nag-a-ask din sa akin ng mga help, hindi lahat sila nasasagot ko. Baka akala nila, nakalimutan ko na sila o nagyayabang tayo. Pero hindi nila alam, may kanya-kanya rin tayong pinagdadaanan dito.
Okay naman sa akin yun. For me, it's for example is sa nag-abroad ka, katulong ka naman. Pero it's okay, it's worth it naman kasi.
Ang masasabi ko lang is huwag nating mamaliitin ang isang katulong kasi yung katulong na yon, sila yung mga porsigido talagang magkaroon ng sariling business, magkaroon ng may mga dreams sila sa buhay, magkaroon sila ng halimbawa, magkaroon sila ng business dito or sa Philippines.
Salamat.
Eh di wow, nag-abroad nga katulong naman, pero kapag may mga experience ka na noong panahon at nag-abroad ka, once na
Masettle natin.
masettle natin na naging katulong tayo at tayo nakaipon, makakamtan natin yung ating pinapangarap. Example na lang, ako, normally, nagamit ko dito yung pinag-aralan ko na manicure, pedicure. So, nagsaservice ako, katulad ni Potpot, naka-experience siya ng gumawa ng halo-halo, taho, at marami pang menu na Ginawa niya na idea. So naging sikat siya kasi nakantam niya, pinangarap niya eh. Ayaw niya kasi na nasabihan siya na dati pumunta ka dito, mangatulong ka lang. Pero tingnan mo naman, naging success siya.
Diyan naman tayo saludo sa ating mga kababayang nagpupunta sa ibang bansa. Eh ano, kung paano ka nagsimula? Ang importante ay kung paano mo tatapusin ang karera ng buhay. Dahil naging katulong o kasambahay man sila noong una silang dumating, pero marami na ngayon ang mga kababayan natin sa Paris na negosyante at nagmamay-ari ng iba't ibang restaurant, tindahan at kung ano pang mga negosyo.
Imagine merong bagong dating na Pinoy, lalaki or babae, and then medyo na-homesick. Punta lang siya dito and then he would have company ng mga kababayan. We also hope that this place will serve as a resource for our embassy. Kunyari, kailangan naming mag-increase ng registration for overseas voting. So it's a multi-purpose place and kumbaga sa ating terminology sa Pilipinas, para siyang tambayan or pondahan <laughs> where everybody would converge and meet each other. So it's a happy day for the community today.
Syempre, I think it's time for us to be more, to be the ambassadors of our own food culture. So I'm very happy that many business owners are starting to open up Filipino food carts, restaurants even. So we hope that this will continue onward.
I think hindi lang ngayon yung time, dapat before pa. So yeah, we will always be in support of our Filipino community in promoting the Philippine cuisine and dishes. So yeah, we plan to hold collaborations with the Filipino business owners and to further promote their businesses and our culture as well.
You think you could recommend this to your family and friends?
Of course, if they can come until that place, yeah. I'm sure my mom is really amazed with the Philippine food, especially halo halo. When she will know that there is in there, she will ask me to pick up for her, really.
Yeah. More and more.
Yeah, more and more.
Very, very happy because before it's hindi masyadong marami. And now we're already pursuing to be a more entrepreneur side. And also we're also cultivating or we're also promoting the Filipino culture.
Siguraduhin nakasubscribe ka na at notification on para updated ka sa ating mga proud Filipino Moments video.